Napag-usapan natin ngayong linggo ang iba't ibang problema sa basura at ang mga simpleng paraan kung paano ito masosolusyonan. Nariyan ang Ecological Solid Waste Management Act na nagsasaad ng wastong pagtatapon ng basura at paghihiwalay nito sa mga klasipikasyong biodegradable, recyclable, residual waste at special or toxic waste. Ang biodegradable ay mga basurang nabubulok gaya ng balat ng prutas at gulay, tirang pagkain, dahon, sanga at dumi ng hayop. Totoong may pera sa basura ang recyclables gaya ng papel, karton, bakal, lata, bote at plastic ay maaari pang gamitin o ibenta sa junk shop. Ceramics naman ang halimbawa ng residual waste o mga bagay na wala ng pakinabang. Ang special or toxic waste naman ay mga basurang mapanganib sa ating kalusugan kung itatapon sa maling paraan. Halimbawa nito ang mga basurang galing sa ospital at pabrika. Kasama rin dito ang motor oil, pintura at baterya ng sasakyan. Ang pakikiisa sa batas na to ay may tatlong benepisyo. Una, nakakabuti ito sa ating kalusugan. Ikalawa, mainam ito sa kalikasan. At ikatlo, pabor din ito sa ating bulsa dahil pwede natin itong pagkakitaan. Nariyan din ang composting, isang natural na pamamaraan kung saan ang mga tirang pagkain, balat ng prutas at gulay, sanga, dahon at dumi ng hayop ay ipinaghahalo-halo upang gawing pataba sa lupa. Kung hindi aagapan ang pagdami ng basura, hindi nalalayo ang trahedya gaya ng naganap sa Payatas Dump Site noong ikasampu ng Hulyo noong taong two thousand.
At around seven thirty this morning, a rain-loosened garbage dump collapsed in ironically named
Higit tatlong daang tao ang nailibing ng buhay sa pagguho ng bundok ng basura. Isang kagimbal-gimbal na pangyayaring nagmulat sa atin tungkol sa epekto ng walang pakundangang pagtapon ng basura.
Tayo ang salarin at tayo din ang magiging biktima ng mga mali nating gawain. Kaya simulan na ang pangangalaga sa kalikasan upang malayo sa kapahamakan. Sa ating pagbabalik, atin pang babalikan ng ilan pang mga kasanayang makakatulong sa ating kapaligiran.